Dito tayo sa pwesto ni Madam Lilibet.
Chicken!
Ano, ang dami niyang magagandang talong. Meron din siyang okra, sitaw, at pipinong bakla. Unahin natin yung ano, itong klase ng talong niya. Madam Lilibet, anong talong to? Kaganda, oh.
Kanina lang pa.
Kahahaba, oh.
32! Chu po.
Oh, mucho. Ang dami mong talong na mucho. Saan galing to?
Sa Caranglan po.
Caranglan. Magkano ngayon asking price?
32 po asking.
32 per kilo, 320 per bundle. Anong sitaw to?
Long yard.
Long yard. Magkano ang long yard?
110 po asking.
110. Bali isang big fish yun, bali isang bundle, 1,100, no? Eh yung okra mo magaganda?
55 po.
55 per kilo, 550 per bundle. Eh yung ano natin, yung tag dito, pipinong bakla ba yun?
300.
300, yan. Bihira ko kasi makita si Madam Lilibet kaya medyo ano, pinuntahan ko agad siya. Sa isang buwan siguro mga dalawang beses lang siya na sa pwesto niya. Kasi lagi po ito naglilima yun eh. Yung naglilima yung ba pumupunta ba sa iba-ibang lugar. And take note, hindi lang po dito sa Pilipinas, sa labas ng bansa. Yan. Kaya tingnan niyo ang kutis niyo.
Kuya Dante.
Kakinis, kakinis ng kutis mo ngayon. Malamig siguro yung bansa na pinupuntahan mo, ano?
Opo. Puro yelo.
Saan ka ba galing? Nito nakaraan, saan ka ba galing?
Baguio.
<laughs> Sa Baguio. Sa Baguio, sa Baguio pala.
Puro yelo.
Puro yelo daw yan. Matutumba yan, no? Oh, ayan.
Natutumba nga eh. Nasa ba si Eto?
Ah, salamat, Madam Lilibet.
Sige po.
Wala ka man lang pasalubong na, ano?
Halls.
Oh, nakaraan halls na ngayon. Baka na naman.
Sa susunod, Cloud 9.
Clyde na. Yan, salamat po.
Sige po.
Isang mapagpalang araw sa ating lahat, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat ng ating mga kapalengke, sa ating mga kagulay, sa mga kaibigan na masisipag nating farmers, and of course sa lahat po ng ating kapwa Cabanatueños, proud to be Cabanatueño. Welcome po ulit sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City.
Ngayon po ay April 24, araw po ng Wednesday. Isang napakainit na araw na naman ang gagawin natin ng pagtatanong ng mga sariwang gulay na bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po ulit akong tanungin ang mga asking o yung mga turing na presyo ng mga kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, sa kanilang mga gulay, sa kanilang mga presyo. Tandaan niyo po, ang itatanong po natin ay ang kanilang mga asking price lang. Hindi pa po yan ang final prices. Dahil po ang kanilang mga mangangalakal o yung mga mamimili sa kanilang mga gulay, sigurado po yan, tatawaran sila at yung asking price na yan ay bababa. Kaya bago po tayo mag-update, kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe. Sana po subscribe po natin ang ating video para naman po naka-update po tayo o lagi natin alam ang pabago-bagong presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. Dahil araw-araw po tayo nag-update. Kaya tara, let's subscribe na po tayo. Muli po, ito po ang inyong kasama kaibigan, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Para naman po sa nagtatanong ng kalabasa, katulad ng Sophia, ay miracle din yata, oh. May kasamang miracle. Pati yung haba, yung delicata. Alamin natin dito kay Sweet. Siya lang kasi merong ano eh, nakikita kong habang kalabasa. Good morning, Madam Sweet. Madam Sweet, magkano yung mahaba mong kalabasa ngayon?
150 po, asking.
Oh, asking price niya 150. You know. Ito ano natin, Sophia.
32 po.
Ha?
32.
32, 320 per bundle, 32 pesos per ano, per kilo. Eh, yung talbos natin ng ano, ng sili.
Ano po, 30 kilo.
Ayan, oh, 30 ang kilo. Meron din siyang papaya yun sa labas. Ito, papaya. Yung papaya mo, magkano?
100 po.
100. Sa nagtatanong po ng papaya, yan. Talagang ganun, hindi pa po nagbabago yung asking price nila. Pero yung mga mamimili naman natin, tinatawaran po sila ng 90, 80, 70. Minsan binibigay nila ng 80 o 70 yung kanilang papaya. Kaya medyo mababa rin nakukuha. Hindi mismo nakukuha po ng 100 isang bundle. Nakukuha 80, 90, ganyan po. Dito po kay Rosa. Kaganda ng kanyang mga mustasa. Oh.
Ganda oh.
Isaksak mo na ngayon gamot, ibigay natin ngayon. Para maiabot na.
Madam Rosa, magkano ito mustasa mo maganda?
Ay, mustasa po. 12, 10, 10.
Ayan, bumaksak pala itong ano, itong presyo ng mustasa, 12, 10, kung ilan daw magusto ka. Yan ha. Yung asking price na yun, pag may tumawad pa doon, mababa yung maibibigay nila. Kasi dapat ganun talaga nila ibigay. Siyempre, kung kumagat, eh medyo swerte sila. Pag hindi, tatawaran talaga. Itong ano natin, itong panigang mo.
20 po yan. Ay, 25 asking.
Oh, 20. Anong ano nito? Anong variety nito?
Mahika po yan.
Mahika, yan. Ito yung mahika na ano, na siling panigang, yan.
Tumamlay na ng
Kamusta na yung kaibigan ko yung si Alfred?
Ay, nagpapahinga po.
Alfred, pahinga ka lang dyan.
Kinakarir niya yung kwan.
Ha?
Nagpapahinga na.
Pahinga ka lang dyan, Alfred. Basta ako na ang bahala dito sa mga presyo dito. <laughs> Mabili yung asawa mo dito, pati yung anak eh.
Nagpapahinga sa sobrang
Nasaan si ano ba? Si Alden natin, Alden Richards ng ano.
Ay, nagbubukid na rin
Nagbukid na rin. Salamat.
Tanim na gulay.
Ayan, good, very good. Sariling ani, ano.
Benching ko.
Dito, napakaraming upo ni Arlina. Arlina, ano ito, balag?
Gapang yan.
Magkano yung gapang natin ngayon? Mura na naman to.
Mura lang upo.
Magkano ngayon?
Size.
Oo, <laughs> napakamura. Ala, ala na talagang baksak presyo. Anong talong to?
Mucho, ere, ere, 60 banding.
Yan. Magkano yung...
60.
Yan, mucho.
60.
Tanong natin. Magkano yung mucho mo?
60. Mucho 20.
20, yan. Itong ano natin, itong bonito ng ampalaya.
Sandaan, 10.
Ah, ba't ganun?
Ang mura, ang okra, 45.
Napakamura, oh. 45. Ang mura ng mga gulay ngayon, ano? Baksak presyo. Biro nyo, 100 isang bundle ng bonito dati.
Oh, yun na.
100 to isang kilo. 1,000 isang bundle. Ngayon, 100 isang bundle, oh. Laki ng binaba. Dito kay ate baby ko, meron na rin siyang mais, oh. Ayan, oh. Dati walang mais to ngayon, may mais na, oh.
Mais, balag.
Ate baby, ano mais na puti? Puti, oh. Ang dami, oh. Kagaganda ng mais na ate baby.
Press na press.
Fresh na fresh, parang si ate baby. Magkano yung asking price niya?
25 lang ako nag-alis ngayon.
26. Wala kang ano, walang dilaw?
Ala.
Ano sitaw to? Ano to?
Bulacan White.
Bulacan White, magkano?
Eh, 110 ang asking.
110 ang asking. Yung upo mo, balag, gapang. Magkano yung balag? 80, yan. Salamat, ate baby. Ay, tapos ka nang kumain?
Tapos na.
So, <laughs> tapos nang kumain.
Ere, alamin natin yung presyo ng kamatis ngayon. Kagaganda ng kamatis natin sa Ali, oh. Malalaki. Eh, alam ko angat ang kamatis natin ngayon eh. Ang dami, oh. Ate Sally, magkano, good morning, magkano ngayon kamatis natin?
20 po asking, bumaba po.
Ay, bumaba na na. Bumaba na naman, sabi na nga ba.
Po dyan,
Nung isang araw kasi nag-25, 28, ngayon 20.
28.
Malikot ang ano, ang presyo. Ang asking ngayon niya, ang turing niya, 20 lang. Ngayon, tatawaran pa siya siyempre. Ayan, ayan, pag tinawaran yan, mabait yan, ibibigay na mababa pa yan. <laughs> Ayan, wala tayong magagawa. Ganun talaga. Ayun siling Taiwan mo.
Ah, ang Taiwan po, 70, ano na.
70. Eh, medyo umangat ng konti, ano, 60. Ayun na, magaganda naman yung siling Taiwan ni Ate ano, Sally. Anong talong to?
Ah, ano ito, Propelica?
Propelica. Ito, kanina may anti-mulcho, ngayon Propelica.
Mucho, mucho iba.
Magkano yung Propelica natin ngayon?
Eh, ano po yan, 30 asking, wala pa.
30. Eh, may hagod tayo yung hagod. Magkano?
Ay, hagod po, 10 lang po tali niya.
Ayan, may dumadating siyang Sophia ba yan?
Sophia po yan.
Oh, Sophia. Magkano yung Sophia?
Eh, wala pa pong presyo.
Wala pa.
Asking ako ganun. Baka sakali.
Magkano? 30, baka sakali, oh. Ayan. Dati naman kasi 33 eh. Ayan, oh, Sophia, dumadating pa lang. Asking daw siya ng 30, baka sakali naman. Salamat, Ate Sally.
Sana pag dilaw na dilaw, dilaw na dilaw.
Yan, bago po tayo magtuloy sa ating pagbibideo, pagtatanong ng asking price, shout out time muna po tayo. Galing po ito sa ating subscriber sa YouTube, kay Sir Zapatero. Shout out po sa kanyang mga kapatid na sina Sir Orly and Pelita Zapatero from Laur po. Shout out Sir Orly, Pelita <coughs> Zapatero sa Laur, yan. Medyo inubo tayo. Shoutout po sa inyo, magandang araw po sa inyo dyan. Sana po maganda rin yung mga ani nating mga gulay from Sir Zapatero. Dito merong pechay. Kanino kaya yung pechay ito? Barok, magkano yung pechay natin ngayon? 15. Eh yung ano mo, mustasa? 15 rin. Napakamura ng pechay at mustasa. Dati yan, mga 45, 40, ngayon 15 lang. Napakamura, bumaksak talaga ang ating gulay. Dito tayo kay Mylene, alamin natin yung presyo ng kanyang mga kamote, sampalok. Mylene, magkano ngayon ubi natin?
Ubi po, 350.
350. Sa ano natin, Taiwan sin malaki?
1C, 300.
300. Sa medium?
Medium, 200.
200 sa small?
Small,
120. At dito sa sampalok natin. Tumaas tong sampalok, eh, alam ko eh, no? Tumaas. O, 350, 330. Eh, yung Indian mango mong isang bundle.
120 po.
Yan, isang bundle, 120. Medyo panahon ng Indian mango ngayon eh. Maraming salamat, Madam Maymay. Pero yung papaya, sa nagtatanong ng papaya, ito, pangatlong tanong ko na sa papaya. Magkano ang papaya natin, Madam Ella?
380 na lang.
O, 13, yan. Eh, yung sinibuyas mong gabi? 900. Yung puso?
Bukod mo na ah.
180. Ano to, laing ba to? Magkano laing?
200.
200. Maraming salamat, Madam Ella. Ang ganda ni Madam Ella, kahit na nakamas, kita pa rin yung kagandahan. Halika po. Dito kay Konsiato, tiyak dilaw to. No, Konsiato, dilaw to mais natin, ano? Yan kanina, puti na tanong natin. Tanong naman natin yung presyo ng dilaw. Magkano itong dilaw natin ngayon?
Tumaas-taas po ng konti, 130 na.
Ayun. Pero mababa pa rin siya, 130. Kasi dati nasa 180, 200 yan eh. Ito ano natin, palitpik natin yung ano, 150. At yung sa saluyot natin na lagi nagpapa-update ng saluyot, magkano isang tali? 20, walang pagbabago. Yan. May talbos ng kamote tayo, no? Magkano yung talbos ng kamote isang tali? 8. Bibili ako mamaya. Yan. Dito sa pwesto ni Boss Oji, meron siyang ano, itong ube. Boss Oji, magkano itong ube natin ngayon?
Ay, 600 bossing ngayon yan, 60.
600. Yan. Ito sa gumagawa ng halaya. Yan, no?
Alaya.
Bihira lang kasi sa baksakan may ube sa iyo lang, you know?
Oh.
Eh, yung ano, yung galyang na gabi na puti.
420.
420 dito sa ating puso.
180.
180, yan. Salamat, Boss Oji. Yan, bumili na kayo ng ubi. Oh. Bihira yung ubi kasi. Masarap na pang merenda, palaman.
Ah, sige, sige, sige.
Yan. Hindi na kayo pupunta pa ng Baguio, dito na lang. Yan. Eh, shoutout po ulit natin ang mga kapatid ni Sir Zapatero sa Laurs, kay Sir Orly and Telita Zapatero. Shoutout po sa inyo. Good day po sa inyo dyan sa ating bayan ng Laur. Ganun din po kay Sir Ray Dacumos. Shoutout, Sir. Yung pechay, sir, yung inaano natin, medyo mura yung pechay ngayon. Marami kasi. As usual, baksak natin dito sa Gulay Baguio kay Sir Jay. Sir Jay, magkano na po yung gaganda ng repolyo natin, no?
350 po per bundle. First class natin, 38.
350 per bundle. Ayun, yung magandang maganda. Ano ba yung first class yung berdeng berde?
Berde, berde.
Ayan, 38 yung second class, 350.
350.
Sa pechay Baguio po natin, 280.
280.
Sa ating labanos, 200 sa labanos.
200 sa Labanos.
Sa maganda nating wash na carrots, 650.
Carrot, 650.
Sa ano po, sa sayote.
380.
At sa patatas po natin, 600.
600.
Maraming salamat, Boss J.
Ang isa nating pogi, masipag na ating sakadoro dito sa Baksakan. Maasahan, malalapitan, madaling, madaling lapitan.
Ano tayo sa'yo?
Yan.
Ayun, no?
Yan.
Shoutout po sa Bulacan.
Yan, shout out sa Bulacan daw. Saan sa Bulacan, sir?
200 sa ating labanos.
Oh, Baliwag, Bulacan. Kanino, sir? Ayan na.
Palengke.
Sa palengke ng Baliwag, Bulacan. Shout out daw kay sir.
Yeah. Ayaw na natin.
Ere, itong singkamas. Magaganda itong singkamas ni Madam Lani. Madam Lani, magkano yung singkamas natin? Oh, wala na pong 45, 40, 35 na lang. Ito yung ginagawa sa lumpiang sariwa. Saan galing po to? Saan? Baler? Yeah. Sa Zambales, <laughs> yun. Yan, medyo malungkot yung dating ni Madam Lani. Pag matumal, malungkot siya. Pag di naman matumal, masaya siya. Nalilito naman dahil sa dami ng bumibili. Salamat po yan. Naglilibag pa siya ng kanyang luya. <laughs> Pumuputi si Madam Lani araw-araw. Ang laki ng pinuputi. Hindi ah, laki nga ng pinuti mo eh. May nakita akong mga good size na sibuyas na puti, pati pula. Yan ah. Ito yung mga good size. Yan ah. Magkano itong ganito natin local na puti na ano? 350 yung isa, yung pula. 550. Mas mahal talaga yung pula, no? At least marami pa tayong sibuyas. Ayun, kasi sa kabila meron din, no? Kasi pag nag-entra na naman yung imported, patay na naman tayo. Yan. Ay si sir, medyo okay-okay na. Malakas na yung katawan nito eh. Dati may ininda to, ngayon wala na eh. Pwede na kami lumabas nito, sir. Pwede tayo ng mga tatlong round sa labas. Pagpapaalam kita doon. Pero pag good na good naman na luya, tanong natin dito kay Boss Tonton. Ton, magkano na yung luya natin ngayon? Luya, yung good na good.
Ganito po, 100 na po.
100.
1,000 na po. Pero 600.
Yeah. Ito, medyo hindi good na good. 600. Pero maganda pa rin, no?
600 pa po yan.
600. Alam ko, tumaas kasi ang luya, eh, no?
Taas pa po dyan, 120, kuya.
Yung maganda-maganda na, tumaas ang presyo. Okay. Yan, salamat, Boss Tonton. Ere, oh, kagaganda ng ampalaya.
Si Dada, may yung avatar mo.
Mistisa siguro to. Tanong natin kay Madam Lenlen.
22 na lang itong avatar.
Ay, gaganda ng ampalaya niyo.
Meron akong diamante, 18. Basal, andyan, BM size. Ayoko ng BM, kailangan ko pang rasyon din.
Oh.
Eto, may magaganda pong diamante.
Ayun, ang laki niyan, te. Ganda.
Kukunin mo ba yung avatar?
Madam Len. Madam Len, mistisa ba yung ampalaya mo?
Opo.
Magkano ngayon ganyan?
60 po tawad, nagbigay na po.
Ay, bumaksak yung ampalaya natin.
Kahapon, 65.
Bumaksak ngayon ng 5 piso. Eh, yung ano natin, Sultan.
70, 60 po, ganong maliliit.
70, 60. Eh, yung sa siling panigang mo.
Sa kansigang po, 20, 25, 30.
Ano yun, Sophia? Ay, ano, Mahika?
207 po.
Ah, 207.
May 35.
Ayun, ang dami niyang kamatis. Kamatis, magkano?
Sak din.
Baksak din. Nasa 20 o ano?
20, 18, 15.
20, 18. Kasi nung nakaraan, 28, 25 eh.
28, 25 po.
Ngayon, bumaksak na naman yung kamatis. Eh, no?
Tilada!
Ang daming gulay ni Madam Lenlen, no?
Dala ko man sigang, marami ang papadala.
Yan na sa mga customer ni Madam Lenlen. Ang dami niyang ano. Puntahan niyo lang po siya. Oh. Yan.
Hello po.
Gumaganda si Madam Lenlen.
Sampo.
Yan.
Sampo.
Tumataba pa ata, nagkakalaman, no? Ito kay ano, kay Mate, tanong natin ang palayang haba. Ate, magkano ang palayang haba?
Ang palaya po.
Ay, ang palaya. <laughs> Ano, tawag dito?
Kalabasa nga ba po?
Kalabasa, oh.
Matumal nga po, 15, 12.
15 lang, oh. Eh, yung ano natin, Sophia?
Sophia po, 30 po.
30, yan, salamat. Matumal daw, lahat ng mga sakadora, angal, matumal. Oh, matumal na, napakainit pa. Pawis na pawis ang ating mga sakadora. Ayan oh, kagaganda ng... Magkano na boss ang kalamansi natin? Kagaganda oh.
9 po, 9.
Oh, kagaganda. Quality, quality. Mabibilog na berdeng-berde na malaki. 9 lang, 900 per bundle. Isang buriki po yun. Yan. Ito yung kabarangay ko, medyo pagod na. Siguro marami ka na na pamilya, no?
Konti lang binibili ko. Hindi naman mabili doon ah.
Ha? Oo nga. Ayun lang, ano? Mula nang nalipat doon. Alos, wala sa kalahati, ano? Ayan, maraming mga.
Pang-ulam.
Oo. Ayun na, marami pong kalamansi dito, ha?
Eh, paano kami kukuha dyan eh, 1.7 million?
Mga Naku, yan. Basta po, pag pumunta po kayo dito sa ating baksakan, magdala po tayo ng ating mga payong para po naman mayroong panlaban sa init. Hagod. Ate Bunso, magkano yung hagod natin? Oh, napakamura. Pati hagod, napakamura. Lahat yata ng gulay, mura, no? Oh, yan. Eh, yung ano natin itong sultan.
Ito, 40 alis ko, yung malalaki.
40 itong maliit, 80 itong malaki. Yan. Ayan po, dito yan sasa kay Ate Bunso. Yan. Sobrang init po dito, kaya magdadala po kayo ng payong. Ito hindi alintana yung init nito eh. Ayan. <laughs> Tapos, parang model, hindi pwede yung ano ito. Dapat model eh. Ayan. Salamat, sir. Ayan po mga kapalengke, tatapusin ko na po dito ang ating pag-update sa sobrang init po. Nakakapaso yung tindi ng init.
Ayan po ang ating mga latest asking price ngayong araw po ng Miyerkules. Please don't forget to follow my page, Palengke ng Sangitan. Ganun din po ang ating YouTube channel, Dante V. Mr. Palengke, para naka-update po tayo sa araw-araw na presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. Pwede din po natin i-like o share para naman po sa iba natin mga kasamahan. Basta po, ingat po tayo pag mamamalengke, dala po tayo ng payong. Kay Madam She. Madam She, magkano yung super weight mong bawang? O, 710, 790. Yung kanso? 690. Yung ano natin, yung munggo nating labo. Yung kintab. Wala pa. Si Madam Cheryl lang yung ano, yung makintab, maputi. Flawless. Ang pag dinescribe ko si Madam Cheryl, flawless, maganda, mabait, mapagbigay, mapagmahal. Yan. Artistahin ang dating. Wag lang pong maririnig yung kanyang tawa. Yan na. Salamat, Madam She. Maganda ni Madam She. Lalo na po sa personal, pag nakita niyo yan. Kaya pag napunta po kayo dito, yung mga bago, lalo na sa taga Manila, puntahan niyo po yung pwesto ni Madam She, yung sibuyas. Ayun lang po yung entrance, dire-diretso. Kitang-kita na po. Yan. Salamat, Madam She. Kaganda ng ngiti. Ayan po, mga palengke, ang ating latest asking price update ng mga gulay dito sa Baksakan. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City.